Wag! Huwag mo ituloy. Alalahanin mo hindi ka nakatapak sa putik ngayon.
Tama pala ang tip sa atin. Dito pala sa maisan tinatago ito mga damo.
Mautak talaga. Hindi mo nga naman iisiping na plantation to.
Kailangan mai-report natin agad dito sa opisina. Walang kikilos!
Pinatawag niya raw ako, sir.
Oo, maupo ka. Well, I'd like to congratulate you and your men for a job well done in the Big Four case. Ngayon, napatunayan natin na nobody's untouchable, nobody's above the law.
Salamat ho, sir. Sana ho, magsilbing paalala ang kasong ito sa mga tao na walang pinapanigan ng batas.
Totoo yan. But we must move on. Nabasa mo ba ang dyaryo ngayon?
Oo, sir.
Totoo ang newspaper accounts. Yan din ang report sa atin buhat sa regional office natin sa Cavite. That two of our agents were brutally murdered.
Epi, isa nga pre-press.
Eto, Mang Lucio.
Tingin nga. Ito nga yun.
Wala ho akong panukli, Mang Lucio eh.
Yung sukli, Epi, sa'yo na.
Pati ni Kutal, tik na yan. Mabilis makatunog. At isa pa ho, sir. Malakas ang proteksyon niyan sa bayan namin.
Yan din ang feedback sa akin. Kaya, napagdesisyonan ko na i-assign sa iyo ang kasong yon. Pamilyar ka sa lugar, kilala mong ugali ng mga tao ron. And if there's anyone who can get near Putik, you're the man.
Ka-Epi, pasensya ka na dito sa hinanda ko.
Nagabala ka pa, Katano.
Bakit bigla yata kayo napasyal?
Kaya kami na parito para alamin kung ano ang mga galaw ni Putik ngayon.
Ang masabi ko, Ka-Epi, maraming natatakot magsalita tungkol sa kanya at sa kanyang mga tauhan. Malupit sila sa mga sagabal na gawa nila ngayon. Mabilis ang hatol.
Ah, ganun ho ba? Eh, saan naman namin siya maaaring makita?
Eh, matagal nang tatago si Nardo eh. Sapul nung mapatay niya ang mga ahente ng NBI. Natunugan niya siguro, hinahanap siya ng mga otoridad.
Napagsabihan siguro ng padrino niya. Alam namin maraming politikong nagbibigay sa kanya ng proteksyon.
Si Nardo maingat. Pero yung mga tauhan niya, lalakas ng loob. Lalo na yung si Emong. Kung saan-saan lang gumagala dito sa atin yan eh. Kung ako sa'yo, unahin ko yung sanga, bago yung ugat. Ka-Epi, paalala lang. Kung magkikita kayo, huwag mo nga makaapak sa putik. Kasi nandun ang bisa ng kanyang anting-anting eh.
Salamat sa paalala mo, Katano. Pero titiyakin ko sa iyo, pag nag-abot kami, hindi sasayad sa lupa o sa putik ang talampakan niya. Salamat ulit, Katano.
Oh, dito lang ako.
Sige. Sige.
O, sige.
Ang tingin ko ho sa inyo ay alagad kayo ng batas. Baka makatulong ho ako sa inyo at matulungan din ninyo ako.
Anong ibig niyo sabihin?
Alam ko ang hinahanap ninyo ang pangkat ni Putik. Alam ko rin ho na ang kanang kamay ni Putik na si Emong ang may kagagawa ng pagkawala ng anak ko. Meron ho kasi nakasaksi na ilang tao sa ginawa nilang pagdukot sa aking anak. Kaya lang, tinakot at binantaan nila ang mga itong papatayin kapag nagsalita.
Eh, ano naman ang ginagawa ng mga alagad ng batas dito?
Wala ho silang magawa eh. Natatakot makipagtulungan ng mga tao.
Kaya malaya pa rin nakakakilos ang pangkat. Kung gusto ho ninyo, sasamahan ko kayo doon sa Malagasang. Madalas ho abutin doon ang umaga sina Emong sa pagiinuman.
Sige ho, samahan niyo nga kami.
Tena ho kayo. Ay, ayan, nandyan ho sila.
Sino ba rito si Emong?
Bakit?
Ikaw ba si Emong?
Ako?
NBI. Sumama ka sa amin.
NBI? Eh, kinakatay lang namin kayo. Wag. Wag. Boss, maawa ka sa akin. Maawa ka sa pamilya ko.
Ngayon may pamilya ka. Hindi ba kumakatay kayo ng NBI?
Pasensya ka na, Yoli, kung nadadalas ng pag-uwi ko ng hating gabi.
Bakit? May bago ka bang misyon?
Yun nga sasabihin ko sana sa iyo eh. Baka mawala ako ng 2 linggo.
Bakit, Epi? Ikaw lang ba ang tao sa bureau? Bakit panay-panay ang mga kaso mo? Halos hindi na tayo nagkikita. Pati mga bata. Hindi ka na yata kilala eh.
Pasensya ka na. Talagang ganun eh. Mabuti nga eh, napapansin ako sa opisina. Ibig lang sabihin nun, maganda ang performance ko.
Ang kaso, ang pamilya mo naman ang napapabayaan mo. Epi, bigyan mo naman kami ng panahon. Simula nung magtrabaho ka na sa NBI, minsan na lang tayo nagkikita dito sa bahay.
Huwag ka na magtampo. Hayaan mo. Pagkatapos ng kasong ito, kayo nang asikasuhin ko.
Sir, hindi ko malapit-lapitan. Hindi ko na sinundan. Baka makahalata eh. Paggawi sa inyo riyan. Sa direksyon yan. Hindi bale. Aabangan na lang namin dito. Yes, sir.
Wag! Huwag mo ituloy. Alalahanin mo hindi ka nakatapak sa putik ngayon.
Saan naman ang probinsya ninyo?
Sa Nueva Ecija.
Saan sa Nueva Ecija?
Sa Guimba po.
Sino naman ang nagrekomenda sa iyo para dito?
You know, oh, si Mang Pinong.
Yung ba si Mang Pinong, yung nasa likod?
Oho, siya ho.
Yoli, anong ginagawa mo rito?
Ikaw, anong ginagawa mo rito? Sabi ko na nga ba may ginagawa kang milagro eh. Puro trabaho nirarason mo sa akin pero babae pala inatupag mo. Siya? Siya ba ang pinagmamalaki mo sa akin? Siya ba? Ha?
Yoli, hindi mo naintindihan eh. Ang totoo niyan, meron kaming...
Ano ba ang paliwanag mo? Nahuli ka na sa akto, Epi, ha? Nahuli ka na. Ito? Ito ba ang pagpapalit mo sa akin, ha? Ito? Ha? Hoy, wag mo akong iskandaluhin dahil sanay na rin ako sa iskandalo. Baka gusto mo makatikim sa akin.
Huwag ka nang sumagot, misis ko yan.
Ganun ba?
Oo.
Misis mo ba? Sorry, misis. Itinable lang ho niya ako eh. Sige ho. Ang hilig-hilig kasi eh.
Yoli, hindi ka dapat nandito.
Kala mo walang nakakita sa'yo dito? May nagsabi sa akin.
Ang totoo niyan, meron kaming operation dito.
Operation? Eh, ba naman ino-operate mo eh? At huwag mong gamitin yung pagka-NBI mo. Wala naman yung NBI, NBI sa akin eh.
NBI! Walang lalabas!
Epi, pasensya ka na kasi hindi ko alam eh.
Wala kang dapat alalahanin. Naintindihan ko. Sir.
Epi, maupo ka.
Pinirmahan ko ng appointment papers mo. Next week, magiging NBI Regional Director ka na.
Thank you, sir, for your trust and confidence. Kikilalanin ko malaking promotion to para sa akin.
You deserve it, Epi. You did a very good job sa Nardong Putik case.
Thank you, sir.
Kaya lang, may nabalitaan yata akong konting problema sa huling mission mo.
You know ba, sir, napagkamala ni Mrs. na dumadalaw ako sa Red House. Pero nagkaliwanagan ho kami.
<laughs> Mas magaling yatang undercover si Yoli kaysa sa'yo, ha? <laughs>
Ganun na nga ho, sir. Kaya maingat ho tayo.
At ang pinaka-effective na pag-iingat ay huwag nang gumawa ng kalokohan, di ba, Epi?
Coming from you, mukhang tama nga, sir.
Teka, teka. May ibig kaya tang sabihin doon, ha?
Thank you again, sir. Permission to leave.
Doon ka na nga.